Mahigpit na tinututukan ng Department of Foreign Affairs ang sitwasyon ng ating mga kababayan sa Israel. Nilinaw naman ng Philippine Ambassador to Israel na sa ngayon ay wala pa silang impormasyon kung may mga Pilipinong kasama sa hostage ng militanteng Hamas. Si Bea Bernardo sa detalye.
Pinatitiyak ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na ligtas at nasa maayos na sitwasyon ang mga overseas Filipino workers sa Israel kasunod ng tensyon roon dahil sa pag-atake ng militanteng grupo na Hamas. Ayon sa Presidential Communications Office, inatasan na ni Pangulong Marcos ang Department of Migrant Workers at O W A na hanapin at i-account ang mga Pilipinong apektado ng gulo. Nagpahayag din ng pagkondena ang opisina ng Pangulo sa mga pag-atake sa Israel at nakikiramay sa pagkamatay ng kanilang mga residente. Ayon sa Embahada ng Israel sa Pilipinas, nasa mahigit dalawang daan na ang nasawi sa mga pag-atake ng Hamas habang nasa isang libo at anim na raan ang nasugatan. Pumalo naman sa isang daan ang nasa kamay ngayon ng militanteng grupo. Ayon kay Israeli Ambassador to the Philippines, Ilan Fluss, sa ngayon ay wala pa silang impormasyon kung may mga Pilipinong kasama sa bilang na ito.
We're still in an emergency situation and things have not yet stabilized. We don't have enough information yet on identities and names of the people that were killed, injured, and kidnapped. This is something which is an effort which is still ongoing.
Nasa tatlumpung libo ang bilang ng mga Pilipinong nasa Israel ngayon. Sinabi naman ng Department of Foreign Affairs na patuloy nilang minomonitor ang sitwasyon sa Middle East. Nakasarado man ang Embahada ng Pilipinas sa Tel Aviv dahil sa security situation, maaari naman tumawag ang mga Pilipino sa kanila para makahingi ng tulong. Nagpaalala rin ang Embahada ng Pilipinas sa Jordan sa mga Pilipinong nasa Gaza Strip na maging maingat. Nasa one hundred thirty-seven ang mga Pilipinong nasa Gaza at wala pa namang napaulat na nadadamay sa nangyayaring gulo. Sa pagtatapos ng Simchat Torah, isang selebrasyon ng mga Jewish people, naglunsad ng rocket attacks ang grupong Hamas at napasok ang teritoryo ng Israel. Dahil dito, sinabi ni Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu na nasa gitna ng gera ang Israel laban sa Hamas.
Bea Bernardo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.